Mga kapatid, ito na, pag-usapan na muna natin to, mga kababayan ko, no? At uh, sa lahat po ng mga nandito, mga kapatid. Ito lang ha. Ayaw ni P B B M ng gano'n, unite ang sabi niya, tapos ang mag-away. Ah, correct? Sabi kaya ni Ma'am si Ma'am Sheila, hello po sa inyo, tama po kayo dyan. Okay, mga kapatid, pag-usapan na natin to, mga kababayan ko, no? Meron pong uh, tatakbo na isang uh, senador this coming twenty twenty-five midterm election. Abay, abay, eh, plano nga, plano atang uh, gawing concert, concert ground ng Senado. Abay, napakagaling naman ito, mga kababayan ko, ano? Mga kapatid, eh napakagaling naman itong uh, sena, tatakbong senador na to. Gustong gawing concert ground ng Senado. Ano kayang proyekto pang pang-nasyonal ang uh, isusulong nito? Ano kayang proyektong pang-nasyonal ang uh, planong gawin nito sa ating bayan kung uh, ang gagawin lamang nito eh pa-concert-concert lang? Mga kababayan ko, abay, hindi ko na po papatagalin. Eh, manok na <laughs> mandudukdok. Eh, plano, nag-file na po ng candidacy, no? At sa pag-file po ng candidacy, kasama po po yung isang ano, walang alam sa Senado. Ito po yung komento ko, ha. Opinion ko po ito, no, mga kababayan ko. Okay? At uh, gusto ko lang po liwanagin, mga kapatid, no? Eh baka mamaya, mga kababayan ko, eh gumawa lang to ng ano, ng uh, mag-concert lang to doon, mga kababayan. Mapaunawa ko lang po sa mga botante na boboto po sa twenty twenty-five election. Ang halalan po at ang pagsesenador po, mga kababayan ko, kayo po ang nagtatakda ng mga batas, mga kababayan. Gumagawa ng lehislatibo. Hindi po pang-concert at pang-artista at papogian lang. Ang Senado, ginagamit yan para magkaroon tayo ng uh, uh, magkaroon tayo ng maayos na legislative. Gumawa ng uh, mga batas para sa sambayan ng Pilipino. Hindi po pang ano, pampapogian lang. Mawalang galang lang po, no, sa mga kababayan natin, no? Babala lang po. Ako'y ako po sa to be honest ay hindi po sang-ayon, no? Ewan ko po kung kayo ay sang-ayon kayo sa pagtakbo nito. Well, ako po mga kababayan ko, hindi. Tawag na lang po natin na uh, pangalan na Bundok ang pangalan.
Mga kapatid, itong si Senator Bundok, mga kababayan ko, ay uh, tatakbo po. Ang sabi po dito, mga kababayan ko, ito ha, sabi po dito to. Tatakbo sa pagkasenador ang singer at dating uh, dating uh, Philippine Amusement and Gaming uh, Corporation, PAGCOR, S E C official, mga kababayan ko, na si uh, Jimmy Bondoc sa ilalim ng P D P Laban. China. Maglalagay pa tayo ng uh, bata ng China dyan, mga kababayan ko. Sabi po, mga kababayan ko po, sabi niya po dito sa statement, ako po ay loyal. Loyal na bahagi ng P D P Laban. I will also be loyal to the best policies. Absolutely loyal kay ex-President Rodrigo Roa Duterte. Siya po ang aking kaibigan, saad ni Bundok. Alam mo, maganda mga kababayan ko, kung tatakbo sa Senado ang isang uh, kandidato, maganda mga kababayan ko, abogado. Abogado na may alam sa batas, mga kababayan ko. Alam mo, sa totoo lang, dalandala ang taong bayan eh. Sa papogi lang eh. Sa paartista lang eh. Alam niyo ba yun mga kababayan ko? No? Hindi hindi kailangan sa Senado ang ano, ang singer. Ang kailangan sa Senado, mga kababayan ko, is uh, marunong sa legislative. Marunong sa pag-handle ng batas. Hindi natin kailangan ng mga pabebe lang doon. Eh putya, nung nakaraan nga lang, mga kababayan ko, di pa ba kayo madadala? Yung sasabihin mo lang kay Senate President na I move, hindi mo pa masabi kasi hindi mo alam kung ano English ng I move. Di ba? Kailangan sa Senado yung marunong, yung simpleng I move. Gusto mo pang Tagalogin, gusto mo, sasabihin mo pa. Hindi pa pwede doon yung ano, hindi pa pwede yung hindi, hindi ano, hindi yung uh, hindi pa pwede dito yung uh, hindi ka marunong mag, uh, magsalita, di ba mga kababayan ko? Tama ba ako? Pag sinabing pa kailangan ba, pag sinabing I move, sasabihin mo, igalaw mo, your honor. Hindi dito ba pwede yung hindi ka marunong gumawa ng batas, yung lagi kang co-author. Ay ako, totoo lang ako mga kababayan ko ha. Kasi kapag ikaw tumakbo sa Senado, kailangan meron kang hawak na talino. Malamang yung qualified dapat yung Malamirian Defensor Santiago. Di ba? Mga kababayan ko, kailangan Malamirian Defensor Santiago ang nilalagay natin dyan. Hindi yung kakanta ka lang ng ikaw ang kailangan, porke kinantahan ka lang ng ganun sa stage, abay pwede na maging senador. Hindi pwede yon.
Lahat naman tayo may karapatan na tumakbo bilang uh, senador. Pero putya, pumili tayo ng tamang tao. Pipili tayo ng tamang tao, pipili tayo ng tamang senador. Di ba? Nabudol na nga tayo ng twenty twenty-two. Nakapasok sa Senado. O anong ginawa? Di ba? Anong ginawa? Sim ka simpleng, the simpleng I move your honor, naging ano, igalaw mo your honor, igalaw mo, igalaw mo your honor. Di ba mga kababayan ko? Yung I move, hindi mo nga masabi. Tapos magpo-promote ka pa ng isa pang sakit sa ulo, ano mangyayari? Di ba? O, ayan ang problema doon. Alam mo, ang Senado, hindi yan papogian. Ha? Ha? Mga kababayan ko? Hindi yan papogian. Dapat kung nandito ka, mga kababayan ko, dapat marunong kang dumepensa sa ating taong bayan. Mga kababayan ko. Oh, nagsilbi kang opisyal sa PAGCOR. The most, one of the corrupt institution. PAGCOR. <laughs> PAGCOR is part of what? Part of, nagpa-part ng pagpapapasok ng POGO. So, ibig sabihin nito, Mister Bondoc, may alam ka sa pagpasok ng POGO sa Pilipinas. Eh abay, magiging tagapagtanggol lang din pala to ng mga Chekwa sa China. Mga kababayan ko. From Jessamine Manu, eh, one is enough na po, wag na natin gawin entertainment at lugar kung saan ginagawa ang batas at article la uh, particle principle lang ang nidigong ng hawak, huwag, huwag na wag ng mga artista. Tama yan. No, mga kababayan ko. Tama yung sinabi ni Mama ni Ma'am si Ma'am Jessumi. No? Huwag tayo magpapasok ng principle ay hawak ang Duterte, Duterte principle o Duterte educated. Kasi pag Duterte educated yan, puro drama lang yan eh. Drama, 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 drama. Mala artista, mapapaiyak ka, pero anak ka ng teteng, walang proyekto, walang programa. Yan ang tatak Duterte. Yan ang Duterte legacy na pinagmamalaki nila. At ang katas nito, mga kababayan ko, anak ka ng teteng, ayan na, tumatakbo na sila, mga kababayan. Yung isa, mga kababayan ko, kay tagal kong hinintay ang pagkakataon na ito. <laughs> Di ba? Oh, kilala niyo yun. Sabi niyo, sabi, ay, ay nawala, wait lang.
Okay na, may mic na ba ako? Ayan na. Nalobat eh. Yung isang, yung isang kilala ko, mga kababayan ko, yung isang kilala ko, sabi niya, ay tagal kong hinintay ang pagkakataon na ito. <laughs> Di ba? Oh, totoo naman sinasabi ko. Yung isa sabi ganon, mga kababayan ko. Ito namang isa, mga kababayan ko, sabi niya naman dito, ako po ay loyal sa bahagi ng P D P na I will also be loyal to the policies absolutely with the ex-President Duterte. Siya po ang aking kaibigan, saad po niya. Mga kababayan ko, oh, ano, boboto kayo? Maglalagay kayo ng isang kandidato? Kandidato na ano, mga kababayan ko, na ano, someday, magiging trapo, hindi kayo makikilala bilang Pilipino. Ako hindi ko na isa-isahin yung mga trapolitiko sa Senado na ayaw sa pagbabago, na gusto ng pangsariling interes. Kilala naman natin yan and we know it kung sino-sino sila, mga kababayan ko. Yan, totoo, totoo po tayo sa sinasabi natin, mga kababayan. Alam mo, ang, ang Senado, hindi ito, hindi ito ang tamang destinasyon para magpayaman eh. Ang kailangan dito, mga kababayan ko, ay marunong kang umunawa sa taong bayan. Yan ang pagsesenado para sa akin. At ang pagsesenado, ang taong bayan, ang ano, ang pagsisilbihan. Hindi po ang mga taong nasa paligid at ang mga mayayaman. Si Vic nga eh, fifty-fifty, takot. Kaya ayaw tumakbo. Ito mga kababayan ko, eh for sure, mga kababayan, magpapakita ng suporta. Eh, si Duterte ganito, si Duterte ganyan. Oh, tayo nang yan. Hindi ako believe sa mga senador nila. Hindi ako believe sa mga senador nila, mga kababayan ko. Bakit? Kung nasabi, hindi ako believe. The reason why, bakit hindi ako believe sa mga pambato ni Digong? Kasi bakit, mga kababayan ko? Eh, Duterte ideology ang nakikita nila at binabanggit nila, pero yung pagdating sa taong bayan, puro ay Duterte. Mario Sebo.
Mga kababayan ko, abogado ba si Jimmy Bondoc? But sabi dito, hindi. Kung abogado si Jimmy Bondoc, good luck. Alam niya ba yun? Di ba? Kung abogado si Jimmy Bondoc, well, hindi pa siya, hindi siya totally nakatulad ng iba. Na talaga, oy, abogado. Kung magandang abogado si Bondoc, mga kababayan ko, wala namang problema dun eh. Sumampa siya bilang senador, makapasok siya. Well, makikita natin. 'Di ba? Pero hindi ito katulad ng ano. Alam mo, magmamala Robin lang to. Ay, sorry ka, tubig to. <laughs> Oh, sorry ka dyan. Water yan. Hindi yan, hindi yan, hindi yan ang energy drink. Tama po kayo, wag natin iboto ang mga pasaway lang sa Senado. Correct. Di ba? Hindi kailangan nun, mga kababayan ko. Ah, graduate na siya. Okay. Hindi ako updated sa buhay niya. Kung graduate na siya bilang abogado, pasok siya dyan. Pero ang tanong dito, magpapapogi lang yan. Hello from Italy, tama ko, eh, walang silbi ang sena, mga senador ni Digong. Eh kahit na, o kahit na abogado pa si ano eh. Ito na lang mga kababayan ko eh. Oh talaga, bilib ako sa sarili ko. No? Kahit na ba eh, tingnan mo ah. Simpleng-simple lang mga kababayan ko. O abogado siya. Abogado siya. Listen, ito ah, papakita ko sa inyo. Abogado si Bondoc. Okay? Magalit kayo kung magalit sa akin. Kapag ang senador, kagaya ng sinabi ko, abogado maganda yan. Okay, pasok pala si Bondoc kasi abogado. Pero ang tanong dito, mga kababayan ko, Jimmy Bondoc is loyal ba sa Pilipino? Sige, tatanungin ko kayo. Sagutin niyo ako mga D D S, mapapahiya kayo sa akin ngayon dito. Si Jimmy Bondoc ba ay loyal sa taong bayan? If Jimmy Bondoc's loyal to the Filipino people, putya, papalakpakan ko dito ngayon yan. Susuportahan ko yan. Ano? Kung si Jimmy Bondoc ay loyal sa taong bayan, mga kapatid. Sige nga, mga kababayan ko, huwag nang manira na mabuti pang gawa. Ano wag manira, mga kababayan ko? Di tayo naninira dito. Nagkokomento tayo. Walang, walang panira sa aking komento. Josephine Sandoval. Isipin mo mabuti sa komento mo ha. Kung si Jimmy Bondoc ba, mga kababayan ko, ay abogado, pasok siya sa Senado. Well, graduate na daw siya. Good, mga kababayan ko. Pasok siya. Pero ang tanong dito, mga kababayan ko, kanino ba loyal si Jimmy Bondoc? Sa taong kaya siya tatakbong bilang senador? Sa taong bayan ba? O sa boss niya? Mga kababayan ko, gusto niyo makita, mapapahiya kayo mga Duterte. Oh.
Jimmy Bondoc said, oh, ayan oh, binabasa ko, ano, hindi, hindi nyo ako maluloko. Ayan oh, liwa-liwanag oh. Oh, ang liwa-liwanag oh. Ako po ay loyal na bahagi ng P D P Laban and I will be also be loyal to the best policies, absolutely loyal kay ex-President Rodrigo Roa Duterte. Siya ang aking kaibigan sa Andy Bondoc, mga kababayan. O ano? Bakit nyo siya binabanatan? Back to content, topic. I told you guys, if you run for Senate, puta, sa taong bayan ka magiging loyal at hindi sa boss mo. Yan ang tama. Diba? Saan kayo makakita loyal ka kay Duterte? Hindi ka loyal sa taong bayan. Dapat loyal ka doon sa ating taong bayan. Diba? Alam mo, nagkamali na nga tayo kay Binoy eh. Sorry ah, ano, Binoy pare, pasensya ka na. Diba? Pasensya ka na. Binudol mo ako eh. Naka ng teteng eh. Diba? Oh, John Joseph, hindi napahiya kayo, diba? Jimmy Bondoc is not loyal to the Filipino people. He is running for President Duterte, not for the Filipino people, mga kababayan ko. Diba? Mga kababayan? Dapat pa naglagay ka ng isang tao sa Senado, dapat loyal sa taong bayan, hindi loyal sa kung sinong tao lamang. Yan ang paggugobyerno. Ha? Mas maganda pang isama si Isko. Mas maganda pa si Isko Moreno na lang ang pumalit dyan eh. Mananalo pa si Mayor Isko eh. Di ba? Ganun dapat. Mga kapatid. O, sasabihin na naman ng mga Duterte sa akin, ito, ito si Biyahe ni Koy T V, masyado mapapel to, inaano si Jimmy Bondoc. Anak ka ng teteng, kakanta lang. <laughs> Naku, kakanta lang yan sa Senado. Oh, yeah, mga ano, mga di, mga Duterte supporter. Nag-iiyakan kayo ngayon. Bakit? Totoo kasi at real talk ang sinabi ko. Uulitin ko sa inyo, ha? Makinig kayo. Uulitin ko. Dapat ang senador nyo sa taong bayan maglilingkod, hindi sa boss ninyo. Okay?